Right? Pero ang totoo, hindi naman sinasubmit ang booklet na yan sa kahit na sino. So in other words, wala siyang purpose na ina-achieve. So yun ang tanong natin. So babalik tayo dun sa, okay, minomonitor, maganda yan. Pero for what purpose? Kasi meron naman tayong Family Income and Expenditure Survey, Mr. Chair, di ba? Favorite na ni Mr. Chair. Malalaman natin dun sa FICE kung ano ang kinokonsumo ng mga seniors just by looking at the FICE. Kung gusto lang natin malaman anong kinokonsumo nila. So, yun ang tanong. Anong gusto natin ma-achieve? Pero pagdating naman sa maraming paraan eh kung paano makuha ang datos. Ngayon, ang BIR, kung tama ang forms, makukuha natin talaga kung magkano ang ina-expense ng bawat firm para sa senior citizen discounts. So, yun ang tanong, Mr. Chair, di ba? Ano yung purpose talaga ng booklet? Ano ang minomonitor? Kasi at this point, wala talaga eh. Tama ba ako? I guess, sino bang pwedeng sumagot? NCSC.
We will route it.
Di ba? Oh,
We will route the question.
Okay.
Thank you. But I gave you para they are so guided. May I call first the government agencies, then we go to the private sector. DOH?
Honorable Chair.